Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating damhin, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga saglit, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, nabubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Mga kagabay, dapat natin itanim sa ating isip, itanim natin sa ating puso, at ating isasabuhay ang pangaral ng ating Panginoon. Huwag tayong maghangad ng mga makamundong mga pag-aari, ng mga makamundong mga katangian, tulad ng kayamanan, kapangyarihan, maraming ari-arian, sobrang yaman. Huwag tayong maghangad. Ang sabi ng ating Panginoon, una at higit sa lahat, hanapin natin ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katarungan, at ang ating mga kahilingan ay kanyang ipagkakaloob. Ang kaharian ng Diyos ay ang daan tungo sa kabutihan, pagiging makadiyos, pagiging makatao, at higit sa lahat, pagiging makabayan. Ito ang sinasabi ng Diyos na hahanapin natin una at higit sa lahat. Sikapin natin ang pagkaroon ng tinatawag na pag-iwas sa tinatawag na worldly attachments. Hindi masama ang tayo ay maghangad ng yaman, maghangad ng salapi, maghangad ng kapangyarihan. Ang masama dito ay minsan hindi tayo masasiyahan. Mayaman na tayo, gusto pa natin yumaman. Makapangyarihan na tayo, gusto pa natin higit na magiging kapangyarihan, makapangyarihan. Walang pagkakaiba sa mga taong gobyerno. Walang pagkakaiba sa mga politiko. Sa simula, marami sa kanila Ang nagsisimulang barangay captain, napakabait. Nagiging konsehal, napakabait. Ngunit nang tumaas, mayor, kongresista, senador, vice-presidente, presidente, nagiging abusado, nagiging sobra-sobra ang kapangyarihan. Hindi masama ang maghangad na magiging mayaman. Ang masama ay ang paghangad ng higit na kayamanang pangangailangan, ng higit na kapangyarihan magiging mabuting otoridad. Sa mga naghahangad ng ganito, ang pinakamagandang inspirasyon ay si Haring Solomon. Si Haring Solomon ay isa sa nagiging pinakatanyag at nagiging pinakadakilang hari ng Jerusalem. Sapagkat nang nahirang si Solomon bilang isang hari, tinanong siya ng ating Panginoon sa kanyang panaginip, "Solomon, ngayong hari ka na, ano ba ang karagdagan mong kahilingan?" At ang sinabi ni Solomon, "Panginoon, yamang ginawa mo akong hari, bigyan mo ako ng isang pusong maawain. Bigyan mo ako ng isang pusong nagmamahal sa aking nasasakupan ng pantay-pantay. Bigyan mo ako ng isang pusong marunong humatol ng makatarungan at naaayon sa kabutihan." Napakaganda. Taliwas sa ating mga mayaman sa ngayon. Taliwas sa ating makapangyarihan sa ngayon. Sa ngayon, ang hinahangad ng mga mayayaman ay ang tinatawag natin superfluous wealth. Sobrang yaman. Yamang siksik, liglig. Ito ang masama. Sasabihin natin, aaminin natin, walang masama ang maghangad na maging mayaman, na magkaroon ng mga ari-arian. Ngunit, yung mga yaman na tama lamang sa ating pangangailangan. Sapat na upang mabuhay tayo, upang mabuhay natin ang ating mga pamilya na naaayon sa kabutihan, na naaayon sa mapayapang lipunan. Magiging sa kapangyarihan.
Hindi masama ang maghangad tayo na magiging pangulo ng bansa, ang magiging senador, ang magiging mayor. Ang masama ay kung paano natin iginagamit ang ating kapangyarihan. Kung ito ay ginagamit natin sa pagnanakaw, sa pagkaroon ng higit pang malakas na kapangyarihan, sa pang-aapi sa kalaban, sa pang-aapi sa kapwa, sa pagnanakaw, sa pagpatay ng mga kalaban, ito ay labag sa kagustuhan ng Diyos. Ito ang ayaw ng Diyos. Kung tayo ay isang leader ng bayan, kung tayo ay isang leader ng bansa, hingin natin sa Diyos na magkaroon tayo ng isang lideratong nagbibigay ng inspirasyon, nagbibigay ng kapayapaan, nagbigay ng pag-asa, nagbigay ng katahimikan sa pamayanan. Ito ang nais ng ating Panginoon. Kaya ang sabi nga niya, "Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all what you need will be given unto you." Napakagandang pangako ng ating Panginoon. At hindi sinungaling ang Diyos. Kung ano ang sinasabi ng Diyos, magaganap. Maaring hindi sa ngayon, maaring ang ating hiningi hindi niya maibigay. Ngunit ibibigay at ipagkakaloob niya kung tayo ay totoong magmahal sa Diyos, maglilingkod sa Diyos. At hindi natin mahal ang Diyos, hindi tayo naglilingkod sa Diyos kung hindi tayo nagmamahal sa kapwa, kung hindi tayo naglilingkod sa kapwa. Sapagkat ang kaharian ng Diyos ay kaharian ng kabutihan, kaharian ng katarungan. Ito ang nais sa atin ng ating Panginoon. Sa mga bansa, saan ang mga leader totoong nagmamahal sa Diyos at totoong nagmahal sa kanyang mga nasasakupan, napakaganda ng liderato. At ito ay wala sa ating bansa. Sa bawat palit ng anumang administrasyon, lokal o nasyonal, nandyan ang mahigit na nagpapayaman. Nandyan ang higit na nagiging abusado sa kapangyarihan. Harinawa, magiging inspirasyon ng lahat ng nais magiging mayaman, ng nais magiging makapangyarihan, si Haring Solomon ng Jerusalem.